Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Matapos nga ang successful event ni DONNY kahapon sa Cebu, ngayon naman ay nasa Bacolod naman itong ating DONNY kasama ang GG team. Sa airport pa lang ay talaga namang nag-aabang na lahat ng mga taga-suporta ng DonBelle o ni DONNY at dinumog pa nga itong ating DONNY. Halina't panoorin natin ang video.
Picture tayo.
Hi, guys.
Hi, welcome to Bacolod.
Forward, forward tayo sa
Hi guys, kumusta?
Money for you.
Thank you so much.
Hi, DONNY!
Dito kayo tumingin sa cellphone na to.